Kiss nga, isa lang, isa lang. Sige na, isa lang, isa lang. Oh, isa lang.
Peter!
Sige.
Peter, isayaw mo ako.
Tita, I don't think that's a good idea kasi parang tiyahin naman ho siguro yun.
Peter, bakit?
Sorry, ah. Sorry, tita, no.
Isayaw mo ako para mabawi ko lahat yung mga kalokohan na ginawa mo kay Tupe. Kung ayaw mo, ha, <laughs> ibubulgar ko yung sekreto mo during high school days. Ano, sasayaw mo ako? Hindi.
Hindi, hindi, hindi. Let's go.
Ay, sayaw na.
Excuse me, ah. Si tita.
Puro waltz lang naman eh.
Che.
Hi. You wanna dance with me?
Che. Never mind.
Ito,
Ano? Kung ano-ano pinagagawa mo, no? Maisasayaw mo ba?
Kala mo naman maka-style. Wala namang pumapansin sa kanya. Pareho nga sila ng flower vase. Oh, nandiyan naka-one lang.
Miss, ayaw ba isayaw tong kaibigan ko eh? Para namang tapete lang ng mesa yung suit mo. Tapos kung makaano ka.
Oh, yan, sabi ko nga sa'yo.
Never mind.
Ha?
Kaya mo na.
Excuse lang mga tol.
Ay, bakit?
Tara, sweetheart. Sayaw na tayo.
Sure.
Oh, pwede naman palang isayaw eh. Kailangan ng bata at saka pogi. Pasensya ka na, 81 ka na eh.
Ano 81?
Sabi ni Sabrina, 81 ka na eh.
Anong tawag dyan? K-pop, di ba?
Anong K-pop?
K-pop pangit ng mga taste nito mga tao na ito. Mukhang K-pop?
Uy!
Alam mo naman.
Andali, may nag-text. Si Christine! Andyan na! Si Christine! Ayan!
Akala ko ba wala?
Ano wala? Pupuntahan ko. Yun ang isasayaw ko.
Bilib talaga ako sa'yo, Donis. Dapat pogi din ako eh. Oh? Pogi naman ako. Pati lakad ko, okay naman. Talaga nga naman. <laughs>
Santo! Sayaw lang muna. Sasayaw lang muna kami ni Christine, okay?
Alam mo, Tol, hindi ka lang pogi. Swapang ka pa. Kung alam ko lang ganyan, di sana dinalawa mo na para pati ako may kasayaw.
Pwede mo naman siya isayaw, ah. Oh, sayaw mo muna.
Pwede ba?
Oh! Ang bagal mo na dapat! Nasaktan!
Sorry, sorry, Christine.
Saluhin mo naman agad! Anto?
Ha?
Ako naman.
Ito mo, kinakausap pa.
Ha?
Kinakausap ko pa eh. Wala ka naman.
Christine, tayo naman!
Luz, maraming maraming salamat sa lahat, lahat, lahat.
Best friend, salamat ha.
No problem.
Halika. Sayaw muna tayo, Malik.
Driving in my car tonight, pictures flashing through my mind. Be home in 7 hours, and all I see is all these lights speed by. My battery's gone dead on my phone. There's nothing on the radio. I stopped to get you flowers, been smelling them for hours, and I miss you. And I can't wait to be with you. There's no one I'm more into. You're all I ever wanted. You're all that I need. And I can't wait
So,
to be with you.
can I get your number?
I do. Ay, este, yes, of course. Yes, of course.
Accumulating on the TV. I'm hopelessly romantic. I'd walk across the Atlantic to be with you. With everything going on in our lives, you still put that spark in my eyes. I wanna graduate the rat race so I can hold your hand all day. Love.